Guys, ito nga pala Indian mango. May malaki niya, may maliit. Kapag hinog po siya, pansinin nyo, meron po siyang dilaw. Yan. At may tinatawag din po tayong apple mango. May medyo pulang-pula po to siya na parang apple, as in. Pero hugis po siya na Indian. At meron din po tayong tinatawag na kabayong mangga. O ano pang tawag nyo rito. Meron siyang kulay apple. Hugis piko. Ayan. Guys, meron pala tayong iba't ibang uri ng mangga. Piko, kalabaw, at yung maliit na hugis piko, o kaya hugis kalabaw, supsupin po tawag doon. O baka meron pang iba, ito lang ayon sa nabanggit ko, tsaka itong sinabi ko ngayon. Guys, safe tayo kapag yung ating manggang kinakain ay walang pesticide or spray. Mas organic yung pausok lang siya tuwing umaga. At saka guys, matamis kapag nalaglag, sabi nila bulok. Hindi, matamis pag hinog sa puno. Tulad ng Indian, maasim pag pinitas mo ng hilaw. Pag hinog sa puno, matamis. At yung apple mango, lasang gamot yun, tsaka yung kabayo. Pero pagka hinog sa puno, ubod ng tamis.